Mga KaJaLi, meron po tayong nakakalungkot na balita. Ang akala naming pumapasok sa school na si Albert ay maghapon lang palang naglalaro sa computer shop.
Tsaka si Wendell.
Puntahan, puntahan.
Kuya, kamusta yung school ka mo?
Ayan, may nahuli po kami. Nahuli namin si Albert.
Nilayo nyo. Nilayo nyo. Ayaw pang tumayo, oh.
Albert, tatayo, hindi! Punta na, punta na.
Ayan po mga KaJaLi. Hindi pa po tumayo. Albert, tawag ka ni Tita Janet. Tatayo ka daw ba? Hindi. Maghapon ka ng di kumakain. Kumain ka muna. Maghapon ka na. Di ka man umuwi. Ayaw tumayo pa.
Samahan niyo po kami kung papaano natin maisasaayos ang problemang ito.
Hawakan mo ba? Ayan mga KaJaLi, andito po tayo sa Barangay Mapanique. Ayan. Ayan, may pagkakataon kayo mag, ano? Ayan. Hey! Ako ano, kinalibutan ako mga KaJaLi. Ilang buwan nyo na ba ang ano, practice itong ginagawa nyo? Weeks lang po. Weeks lang. Pero kailan ang laban nyo? Saan ang laban? Ang Pasig, ang layo, ano? Ayan.
Para saan ang ano, pinaglalaban nila?
Kuya, para saan yung ano nyo natin?
Yung tema po ng sayaw po namin is all about sa magsasaka po at saka sa mga tindera ng gulay at saka po sa mga magsasaka po.
Ayan. Kaya sana, ano, bilang, ano, KaJaLi, yan, mapapanood ng mga, ano natin, mga follower natin sa KaJaLi. Proud to the Mapanique kasi Mapanique po ako mga KaJaLi. Kaya sana galingan po natin paglaban natin.
Good luck sa inyo.
Sana, ano, sana manalo kayo, ha? O sige, ingat na lang, ha. Thank you po.
Thank you.
Thank you. Be, humarap ka nga dito. Yan ang aking mister. Naka-necktie pero naka-tsinelas, naka-short.
Parang kailan na ako parang papasok ako ng school.
Dito ka ba nag-aral, be?
Oo. Kaya lang ito pa lang ata, ano, o sa kabila.
Ah,
Scholar.
scholar. Ay, God bless.
Kung kamusta po si Albert, tsaka po kung pumasok nga po nung for past 3 days po, nung Monday po hanggang po ngayon. Nung Monday daw po, hindi yata pumasok. Sa, ano lang po yata, nung umaga po pumasok, nung tanghali man lang po. Tapos kahapon po, Tuesday, nung tanghali, hindi rin po pumasok. Tapos ngayon nga po, buong araw, hindi pumasok. Ang sabi po ng mga classmates, sabi ko, saan niyo ba ako nakikita si Albert? Doon daw po sa computer shop. Eh, saan ba akong gawin? Doon nga po sa may sementeryo pala. Papunta pong barangka yun, di ba po sa may papuntang barangka, may pagawaan po na ano, ng hollow block, hindi lang po sa may bungad.
Oo.
Doon po meron po shortcut doon, ng papuntang sementeryo. Doon daw po yung computer shop.
Ay, meron pa pala akong computer shop.
Ano po, Eddie po yata sinasabi ko, si Eddie. Ng mga bata eh. Doon daw po nila lagi nakikita. Eh, try niyo po na magkaano po nila.
O kasi maaga po umaalis ko sa bahay.
Late nga po siya.
6:30 pa lang po umalis ako ng bahay.
Pag Monday nga po, karaniwan po late eh. Tapos hindi pa po naka-proper uniform. Nung nakakaraan po, okay siya. Di ba pinagbawal nyo nga po ng cellphone? Parang nun po na-start na medyo nagrebelde siya, nag-iba po yung ugali niya.
Ah,
Parang medyo, hindi lang po sa medyo nakasama, no? Kasi nga po, tulad niyan, kapag po walang pasok, nag-modular po, ganyan. Hindi po siya nakakagawa. Kasi doon po sinesend yung mga ginagawa po ng mga bata. Pag po modular na ganyan, pag may bagyo, ganun.
Ay, ma'am, simula po ng yung cellphone, tinanggal sa kanya, medyo parang nagbago po ba yung attitude?
Yun nga po, parang nagrebelde pa po siya noon.
Hindi, mas maganda po pala eh, isoli po yung cellphone.
Medyo negative po yung ano. Ang sinabi ko naman po, pwede naman po siyang mag-cellphone kapag po, di ba meron po silang tutor.
Mm.
Para lang po mabasa po ako.
ala na po ngayon.
Tapos ililimit na lang po, let's say po hanggang alas 7.
Mm.
Para po magawa yung mga assignment, yung mga ano po.
Mm.
Minsan po kasi sinesend po kasi sa group chat po nila kapag po meron di po natapos sa activity, ganun po.
Mm. Mm.
Kaya sa akin po talaga, mahalaga po talaga yung cellphone sa communication po.
Lalo na po yung pag-send po ng mga performance task, ganyan, yung mga hindi natapos na gawain, activities.
Mm.
Doon po sinesend. Ano na lang po, ililimit na lang po natin, let's say po hanggang 7 o'clock lang, hanggang 8 o'clock.
O sige.
Kukunin na lang po yung cellphone. Then, pagka may pasok, wala po cellphone. Pagka lang uuwi, bibigay po muna alas 5 hanggang alas 8, ganun po siguro.
Ayan. Ayan, buti po eh, isa po maganda nito nakapagpunta po namin. Nalaman po namin po yung ano, naging dahilan. Ayun.
Yun nga po, parang nagrebelde po siya nun eh. Dati po active siya, sumasagot-sagot. Ngayon po medyo naglaylo po talaga tapos sa mga performance task po niya, hindi po ginagawa.
Mm.
Parang lutang, lagi po lutang ngayon.
Mm.
Tapos napapansin nga po namin yung mata niya.
Saan niyo po nakikita minsan niya, ma'am, sa text niyo po kay Ate Janet? Kasi po nag-text po si ma'am na sa likod lang po ba ng school? Ng ano, pagka...
Ano po, yung isa po lang teacher, si ano po, sa PLE po, si Ma'am Jel po.
Opo.
Kaya tinanong nga po si Albert, asan ka nung eka, no, ano, nung oras ng klase natin?
Mm.
Andun na po ma'am sa likod ng ano, sa likod.
Mm.
Sa likod ng ano, hindi po sa likod ng ano, covered court.
Baka ma'am, wala nang upuan, kaya doon sa may likod na lang ng school na ano.
Tapos po, sumabay pa po sa uwian, di na ako pumasok po ng tanghali. Nung Monday po yun ah.
Mm.
Wala
Mm.
Pero
po ng klase ng, wala pong, dito sa school ng tanghali.
Mm. Mm.
Sumabay po siya ng uwian para po hindi halata.
yun nga po yung mama iniisip ko, baka sumasabay lang po sa uwian kasi
Tapos naka-uniform siya.
Mm.
'pag oras po ng uwian nakikita ko na umuuwi. Pero nung minsan po umuwi siya na walang siyang dalang bag, talagang inano ko po siya no'n, sabi ko, "Saan ka galing?"
Mm.
Umamin naman po, kaya naman po umaamin.
Opo.
Mm.
Kaya mo, inamin lang, nasa likod, di po inamin na kung nag-computer siya, pumunta po ng computer siya, ganun po.
Mm, ayun.
Lagi pong lutang nga yung ba't tatanungin
Ma'am.
Kailan po ma'am, kailan po
mo?
Mm.
siya nag-start ng hindi po regular po yung pagpasok niya? Mga anong ano
Dito lang naman po, siguro last week lang po yata. Kasi meron po kami attendance po eh. Doon po makikita doon yung ano po niya, yung attendance.
Kaya nga
Pero nito na lang po, hindi naman po matagal na. Nito lang po mga ilang linggo na.
kasi sinasabihan ko nga po ito nung mister ko, sabi ko, kailangan maagapan habang ano, kasi sayang yung ano, malapit nang matapos yung sa
Opo, yun nga po eh. Tulad po niya ngayon third quarter, halos lahat po yata ng subject wala siya. Kaya ko po nire-remind sa kanila, hindi lang sa subject ko, sa lahat po ng subject. Yung mga requirements pa performance task, which is 40% po talaga.
ano po ang dapat po
Mm.
Possible pong babagsak siya pag di po niya nagawa.
Ma'am, kaya po andito po kami, nakakahiya man, naabala ko po kayo kasi po sa mga dami pong mga nagtitiwala sa amin, sa channel namin at saka sa mga follower namin, gusto po namin maayos po yung mga aming mga nasasakupan.
Oh.
Kaya ayan, bilang KaJaLi, siyempre pagka po may nagsusumbong, action kagad. Kaya kahit kinausap po natin si ma'am, mga KaJaLi.
Kaya nga po nag-ano ako kasi sabi ko, bakit yung pagkain ni Albert hindi nakain?
Ayan.
Kasi umalis po ako, galing po ako sa hindi po.
Tulad po niya, hindi po umuwi ng tanghali. Sabihin, hindi kumain.
Mm.
Hindi po.
Hmm.
Kaya nga po gano'n na lang po ako kasi in-screenshot ni Nanay Jack yung dating conversation niyo po.
Opo.
Chineck ko po yun kung ano yung pangalan na hindi naman po sa
Opo.
Oo.
Opo.
ano, kaya doon po ako nag-message. Kasi nung nag-chat po ako sa inyo, kararating lang po namin.
Mm.
Hmm.
Kasi yung pagkain niya hindi nakain.
Opo. Sabi ko, sino ba kako namamalansya yung ano mo, yung polo mo?
Hindi po, inano po kasi sila ng tatay nila na sila mag-ano, wala po yung tatay, pero tinuruan naman po sila mamlantsa ng tatay
Hindi ba, ala ba kayong tatay ah, hmm.
Mm.
nila.
Pero hindi po napaplantsa eh. Tapos po wala siyang ID. Asan ka kay ID mo? Nabasa po. Ano nabasa? Nabasa po nung una, nilagay ko po sa polo ko. Wala pong ID. Kailangan po talaga may ID.
Oo.
No ID, no entry po. Kaya sabi, magpagawa ka hatas.
Oo. Tsaka ma'am, kasi isa pa ho kasi, yung tatay niya kasi nagpakalayo.
Hmm.
Sabi ko nga kay Albert, hindi na po namin kasi nakukunan.
Medyo na ano na nga po actually.
Minsan kasi nasasabihan ko din. Medyo siyempre alam ko naman bata pa lang naman sila, dadaan pa lang sila. Parang hindi ko pinagdadamot yung pagkabata nila.
Isip bata pa.
Sabi ko, bata pa naman, sabi ko sa asawa ko. At saka yung ala po yung tatay niya, umalis, nagpakalayo para po eh, ano, nakipag-amuhan, nag-alaga po ng itik para po sa mga
Saan pong lugar?
Basta na, ngayon po nasa Cabanatuan po siya.
oo.
Ah, Cabanatuan, na iniwan po siya bali sa inyo.
Oo.
Nakala ko naman po kasama pa yung tatay niya.
Opo.
Wala po.
Kasi po actually po nakakaraan, twice na po siya na guidance.
Start po nung December.
Mm.
Eh ano na po siya, last one na lang, warning isa na lang po at pwede po siya ma-expel sa school.
Mm.
Kaya po ngayon nga, may okay naman nga siya, behave niya. Kaya ako po, mukhang wala sa sarili. Pag po gumagawa yung notebook, tingnan niyo po yung notebook niya.
Oo nga po, chinek nga po eh.
Hindi po maintindihan ang sulat, tas gulo-gulo po.
Mm.
Halo-halo po yung ano po, sulat po niya.
Last time, last, ano ba, yesterday, nung isang araw po kasi, tinik ko din po yung mga gamit niya.
Hindi po maintindihan ang sulat ngayon. Like padok po, tas halo-halo po sa isang, yung walong subject, sa isang notebook lang po yata pinagkakasya, halo-halo.
Oo. Kaya medyo, oh, nagduda-duda na rin po ako, kaya,
Kaya nagtataka po ako, meron ka ba kang tutor? Inaano ka ba?
Wala na po silang
Hmm, kaya hindi.
mm, kaya yan.
Wala na po.
Ayan, pero ano, salamat ma'am ha, sa ano ko din ako.
Ano na lang po siguro po ma'am, pag po pumasok siya, sa ano niyo na lang po, pangaralan niyo na lang po na
Opo, inaano naman po namin kami po mga teacher po niya na,
Kasi,
Opo, kasi kung ala po kasi nonchalant yung tatay niya,
opo.
yun po yung ano, yun po yung sinasabi ko ma'am sa kay Albert.
yung nanay naman po nila, hindi naman po pumapasok sa bahay.
Kunan niyo ng hugot, yung nagpakalayo yung tatay, napakahirap.
Yun nga po, ang ginagawa ko na lang po sa kanila, nire-request ko sila, kinakonsensya ko po sila.
Mm.
Isipin niyo lang kako yung
Kahit kami po ganun.
Mm, ma'am, sige po.
magulang mo.
Mm.
Nagpapakahirap po na sa bukid, lalo yun, napakainit po.
Mm, opo.
Para lang mabigyan kayo ng baon. Tulad mo ako, napakaswerte mo, pinapag-aral niya ni Techram.
Mm.
Yung ibang bata nga ako, namamasukan po talaga, nag-ano ng sili, nagbubukid para lang po may pambaon.
Mm. Mm.
Ikaw kako, swerte mo, instant na yung ano mo, yung
Araw-araw po, meron po.
Mm.
baon mo, ganyan.
Kaya hindi ko po sila pinapapasok na hindi kumain.
Parang Hindi naman po sa pag-ano, parang hindi po niya gaano na-appreciate yung mga ganong bagay. Kaya po nire-reverse na lang, kinukonsensya ko na lang po
Hmm.
Yun din po ang iniisip ko kasi kahit po pagsabihan ko parang pumasok, labas mo.
talaga.
Pumasok mo <laughs>
Yun nga po, hindi ko po alam kung ano talaga na ano sa bata na yun.
Kaya
Eh, parati ko po sinasabi, "Maawa ka sa tatay mo nakabigat."
Opo.
Una-una, pare-parehas tayong nakikitira lang dito sa promised land.
Opo.
Nakakahiya sana pati na sa ko.
ano kaya, sobrang ano kaya, mabait po kaya si Kajali? Kaya po nagagawa ni ano, ni Albert po yung mag-computer.
Sa ano po ba, sa loob po ng bahay, sa loob po ng compound?
Oo.
Hmm.
Nasa loob na po ba sila ng bahay? Nakakalabas po ba or
Hindi na po.
Hmm.
ah, hindi na po.
Basta nandun na po siya, naglalaro na lang dun sa loob ng opo.
Ah, meron naman po silang ano doon, ano, marami po sila, ano.
Hmm.
Ah.
Hmm.
Kaya ay isa pa ho yung ano, eh, nabalitaan ko na yun nga hindi pumapasok kaya bigla pong sumugod si Kajali.
Hmm.
Kaya ako po yung aware na aware po sa mga ano, mga Kajali ko, yung mga oo.
Habang binabasa ko po yung minessage niyo sa akin sa dito, ay hindi puwedeng hindi natin makausap si ma'am.
Opo.
Hmm.
Oo nga po, yun nga, buti nga po talaga pumunta kayo kasi nga po talaga concern namin talaga si Albert.
Kasi
Mm.
At ilang buwan na lang po talaga, baka bumalik ka pa ako ng grade 7.
yun nga po ang sinasabi ko baka
Oo.
Kasi ngayong third quarter po, medyo maano yung ano niya,
ano po kaya ang dapat niyang
Hmm.
malabo.
gawin para
So makakahabol pa naman po kung gagawa po siya.
Hmm.
Binibigyan naman lang po namin sila ng chance.
Ay, ma'am. Sige, ah.
Paulit-ulit po, araw-araw po namin nire-remind kahit ano niyo po yung ibang, meron po kami mga ST, pinapa-remind po namin.
Hmm.
Maano po talaga.
Kung pwede ma'am ano, pagtulungan po natin para ano, kami naman gagawin po namin yung ano, lahat para po hindi lang po siya maano.
Opo.
sayang kasi kaysa
Mamaya po, sakali pong umuwi na siya sa bahay, tanungin niyo po muna kung ano yung ginawa niya, kung saan po siya nanggaling, ganyan, at bakit hindi pumasok.
Mm. Hmm. Oo.
Huwag na lang po natin na yung pagalitan ng todo kasi kumbaga i-reverse na lang po natin.
Ay! Oo, tama ma'am.
Ota po kasi lalo pa siyang magano.
Kasi po ma'am, nag-start po kami nung Sunday, tinuturuan po siya magbasa kasi hindi pala siya gano'n kaano magbasa.
Nakakabasa naman po siya ng ano, kalinaw, kaayos po ano.
Hindi po siya yung gano'n ka ano po, kaya may nakatutok po sa kanya araw-araw kapag po siya umuwi, tinuturuan po siya.
Araw-araw po may nagtuturo sa kanya.
Oo, sa pagbabasa po.
Sa reading po ano, English po ba or Tagalog?
Opo. English.
Ah, English.
English.
Nakakaintindi po siya, may ano po talaga siya, utak po, nakakaunawa po ng mga
Hmm.
Kaso nakakapanghinayang kung anong naibang
lesson. Opo, tsaka dati po talaga active, kaso nga lang talaga nag-iba po yung ugali ng bata eh.
Umalis po kasi tatay niya start po nung December.
December.
Opo.
Ah, nung nakaraang taon pa po ano.
Opo.
Parang gano'n nga po siguro ng mga eh, kasi ilang linggo na rin po siya eh. Baka po simula ano, para siguro na ano niya yung tatay niya, namimiss niya, gano'n.
Nagbakasyon po. Pero Bibisita na
Ah, binisita naman po siya.
Pinuntahan ko lang.
Hindi po ba siya talaga nakapag-cellphone kahit po minsan?
Hindi.
Kaya po siguro parang gano'n ang ginagawa niya, nagrerebelde siya. Sa computer naman siya umaano. Pag po Sabado at Linggo, hindi rin po nakapag-cellphone.
Kaya yung cellphone, nakakagamit naman po siya ng cellphone, nanonood lang po sa cellphone na pinapahiram po siya.
Sabado at Linggo. Sabi daw pinapahiram daw siya ng tatay niya yata.
Mm.
Hmm.
Pinapahiram po niya.
Opo.
Pero nakabantay lang din, nanonood.
Opo, pwede naman nga po yun. Kahit po siguro mga 2 hours, 3 hours a day.
Maaari po siguro, ano ho ba, yung cellphone po ba is nakakatulong po ba sa school, ma'am?
Nakakatulong?
Nakakatulong po talaga pagdating po sa ano, sa mga school activities, mga pinapagawa po ng teacher.
Yung sa mga ano?
Lalo na po kapag mga hindi po natapos yung ginagawa.
Mm.
Pero kailangan din po talaga may limit, may
Ano po
Oo.
guidance.
kaya yun, ma'am? I-suggest ko na lang din po, i-add po kaya ako sa group para cellphone ko na lang ang gagamitin niya.
Ah, sa group po namin. Ah, sige po. Pwede naman po, opo, para po yun.
Opo, i-add na lang po ako para kung meron pong
Kasi nga po, chinachat ko po yung tatay niya, hindi po nag-aano, hindi po ata gaano nagme-messenger. Yung tatay niya, nakaano po sa group yung
Mm.
ako na lang po i-ano niyo para kung ano, naiano ko po si Albert.
tatay niya eh. Opo. Opo, sige po. Ano po pala ang pangalan niyo po sa ano?
Janet Mercado Manalastas.
Ay, yung kanina po, ano?
Opo, yung kanina.
Sige po, i-add ko po kayo.
Para kung ano naman po yung maano niya, magagawa po niya, mababatak sa kanya yung cellphone.
Opo.
Maipapahiram ko.
Kaya sabi ko, di ba ako pinapahiram kahit na ano, pinapahiram naman daw po.
Hindi, sabi ko naman po sa kanya, nung minsan po sabi ko, "Albert, yung cellphone ko yung i-ano mo sa school, pwede mong gamitin yung cellphone ko, pero hindi mo pwedeng ilabas."
Opo. Siguro ako, nahuhuli ka lagi nag-ano, nag-games, nag-ML, kaya siguro tinatanggalan ka ng cellphone.
Opo, ganun po yung naging ano po
Eh, tatawa-tawa
Yun nga po.
kay Techram.
lang po.
Yun nga po, kaya po siya tinanggalan.
Mm.
Kaya po ang suggestion po namin, kahit po siguro 1 or 2 hours, yung after,
Eh, cellphone ko wala namang ML.
Eh, ma'am, pero ano, yan, napakaganda po nung nakapunta po kami, napag-usap tayo.
opo, para lang po malaman niya kung merong update.
Alam po namin kung ano po yung pwede na, ayan, kamukha niyan, sa cellphone, pwede pong, bigyan o pwede naman, ano, pahiram.
Bago po matulog, kuhanin niyo na.
Pahiramin na lang. Pwede naman kasi
Oo.
Tsaka pagkapasok, bawal, basta lang po pag
ipahiram yung cellphone ko.
Oo.
pinuwi siya, gano'n na lang po.
Nasa bahay lang naman po ako, yung cellphone ko pwede niyang
Yan, yan.
Opo.
gamitin.
Mm.
Kung may mga activity kailangan.
Mm.
Tsaka po siguro ngayon naglolong siya na yung kalinga po talaga na ano, parang may kulang po sa kanya eh. Yung inaano po
Yun nga.
Kami nanay kasi niya hindi naman din pumupunta sa bahay.
namin. Opo.
Mm.
Ano niya, parang kulang sa pansin.
Kailangan pinupuntahan ko siya sa pinapanood niya.
Opo.
Kailangan talaga yun.
Eh, bukas na lang po, ano niyo po sa akin, chat niyo po kung ano po nangyari sa pag-usap niyo mamaya kung
Ah.
Ah, sige.
uwi po siya.
Ah, sige.
Opo.
Kausapin po namin.
Update, update na lang po tayo.
Opo. Sige po.
Si ma'am, salamat po.
Salamat po.
Sige po, thank you so much din po sa ano.
Thank you po, ma'am.
Naka-add na po ako, ma'am.
Thank you po. Ano rin, hindi ko po ma-search po yung tamang spelling po eh.
I-update ko na lang.
Ano po ba yung ano ko?
Ito po yung kapatid ni Albert.
Ah, yan po yung kapatid.
Opo. Ito po yung sumunod kay Albert. Kaya sabi, grade 5 po.
Ah, grade 6 ka? Grade 5? Ah, grade 5.
Kaya sabi ko po sa kanya, gusto mo sumama, pupunta kausapin natin sila para marinig mo.
Opo. Hmm. Eh, kamusta naman po itong mga kapatid niya?
Ito okay naman po, matatapos ang grade 2 na po.
Ah, okay naman. Hmm. Naano lang po talaga si Albert, baka... Opo, nabarkat, nagliliwaliw po siguro ng gaano.
Nabarkada na rin po siguro, may barkada.
May hinahanap po na hindi mahanap.
<laughs>
Ma'am, sige po, salamat.
Oh, sige po, thank you po.
Thank you po.
God bless po.
Sige. Good luck sa inyo! Good luck bukas! Pang merienda! <laughs>
I love you, mama. Oh, 1, 2, 3.
Thank you, thank you! Good luck sa inyo bukas! Good luck!